Pray tayo, pray tayo. Thank you, Lord.
Amen.
Hey, tol. Kinig kayo. Na- napakalaking advantage natin na lahat kayo nakakascore talaga. Diin talaga pag, pag umatake, pag dumepensa. Kasi ang request ko lang sa inyo, ngayon, kung tayo makapasok ng semis, sana, kada, kada laro natin, one hundred percent na tayo lagi. Dahil wala na tayong ano, nandito na tayo. Ito na yung gusto natin. Ito na yung, yung gusto natin laruan. So dapat tapusin na natin to. Okay? Finish strong tayo dito ha. Okay.
Alipin. One, two, three.
Alipin! Nice one.
Go! Depensa naman! Depensa!